Erindej. Ice cream. Hvor er det A. A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. D. I I don't know. H. H. I. I. J. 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 K. K. L. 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 M. L. L. M. L. Octopus. P M. Opus, M Octopus. Hmm, P M M L A M M N I e. O O B B Q Q R R S S T T U. U. V V W W W W Do. Do. Ball. Ball. U. Yo. W. In the humble barrio yo. <laughs> X. A. Y. Y. Z. Z. Zebra. Ato. Ada ada raya ada ni raya. Apple. Raya. On. Raya. B. Raya o. Ada tak lebih hari raya. Hah? Yo. Yo. Ada ni tawakan. Yo. Cut. Cut. Kaya. Ha? Huh? Kaya. Ay mana ay. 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 Ay Daya. ya? Balik deh. Say lupon. Say lupon. Say, Say. Lo. Lo. Pon. Pon. Say lupon. Say lupon. Daya. B. Watch, don't watch. What done? Relo. Below. Hello, Madan. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. B Hello, guys. Hello, guys. Hello, guys. Belle Belle

Tikukan di babau. Hah? Tikukan di babau.